Hello po sa ating lahat dyan and magandang buhay. So, andito na naman po tayo sa aking garden. So, ito po ay nagpunla ako ng okra. Yan. At ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ang aking pagtanim ng okra. Pwede na natin siyang i-transfer sa ano, pwede na natin siyang i-transfer para magkaroon siya ng ano, maikalat natin. Ayan. So, ayan. Simulan na po natin. Ilagay ko po dito sa maliit na pala. I-transfer natin. So, ayan. Ilagay po natin sa, bubutas po tayo bago ilagay yung ating mga okra na ano. Ayan, dito po ay magbubutas tayo. Pasensya po kasi maingay ang aso. So,
Butas tayo diyan.
Yan, sa bawat butas ay ilalagay ko yung lupa at ilagay ko po yung tigdadalawang puno ng ating okra. Yan, eh. Binili ko po itong ano, matabang lupa, tig 100. Yan siya. Tapos pwede nating ilagay ulit yung dati niyang lupa. Yan. Ganon din dun.
So, yung isa, igagloves ko. Hugas na lang ng kamay. Ayan. Tsaka, ganun talaga ang nagtatanim sa kamay. Ayan. Sa kamay ay madudumihan. Para ano. Kasi itong lupa dito ay ano, panambak. So, talagang kailangan natin ng matabang lupa. Bibili. Tanim tayo ng okra. Ayan. So, ayan na. So, ayan na po. Ayan. Tsaka ayan. So, ang iba po, tatanim ko na lang at mamaya ko na lang ipakita.
A few moments later.
So, ayan. Tapos na ako magtanim, mag-replant. Dilig-diligan na lang natin. Basa pa naman yung lupa eh. Ayan. Tapos na. Uy, meron pa pala ditong isa. So, tanim ko na lang siya ulit. At ito, yan. So, ayan, nadiligan ko na. Tsaka yung ito. Yan. Nandyan. Eto pa. Yan, ang tinanim ko. Tsaka yan. So, ayan, nakatanim na tayo ng, tsaka nagdagdag ako dyan ng sili. Nagdilig. So, yan lang po. So, nung nagtagpas po ako dito ng malunggay, nahagip ko yung puno ng ano, neto, ng ampalaya. Kaya hanggang sa taas may mga bunga pa naman siya andoon. Namatay.
Ay, sayang yon, mama. Maano ito ang bata. <laughs> Nahagip sa pagtagpas ko dito. Nahagip yung puno. Kaya, yan. Sorry naman. At ito, kuhanin ko na lang to. Manguha na lang tayo ng makgulay dito. Hanggang doon talaga siya, oh, yung ampalaya. Isang puno lang pala yun. Ayan, patay talaga siya. Sorry naman na ano, nahagip ko ng pag ano. So, ayan, meron ditong bunga. Kuhanin ko na lang yung sitaw. Ayan. At ito, ang natumbang saging ay nabali. Yan, ay kailangan ko ng anuhin, putulin kasi nahinog na siya. Oh. Nakaputi pa naman ako ng short. Yan. Mag-ingat lang ako kasi madagta. Ay, magpapalit muna ako ng short damit. So, ayan. Tagpasin ko lang naman yan. Yan. At putulin to. Ayan. So, ayan na po. Ayan. Aayusin ko lang siya at hugasan bago ipasok. Meron na naman tayong saging. Ayan. At ito ay tagpasin ko na lang siya. So, ayan na. Natapos ko na tagpas. Ayan siya. Tagpas ko na. Naandyan na. Tinambak ko lang dyan sa puno. Ayan. Tinambak ko na lang dyan. At nagtagpas ako dyan ng mga dahon na laya ng saging para malinis ang palibot at hindi tayo lamukin. Kasi may tubig dyan, oh. So, yan. So, dito na po magtatapos ang aking vlog. Meron pa tayong saging. Ayan. Nakatanim na tayo ng okra. So, antayin na lang natin. Thank you so much and mega love shoutout sa lahat. This is Lory's Garden. Magpapasalamat po sa inyo ng bonggang-bongga. Thank you so much and mabiyayang buwan ng October. Yan. Bye! God bless!